What's up, madlang people, mabuhay! <laughs> What's up, madlang people, mabuhay! Nigas. Ito ang bahay nila. Yung isa, ano, nandoon sa, ano, yung tindahan na, ano, madelicious yan. Yan, madelicious.
Bubuan mo. Te.
Ha? Bubuan nimo? Oo, kung wala mi diri, kung mag-init, bubuan gyud kay mada, ma, mamatay man, kung di mabubuan.
Naghanap sagbot oh. Ano?
Asa?
Ah, sagbot na.
Kani?
Sige. Ah.
Adi man na sagbot. <laughs> Kuan man na.
Palayo.
Ampalaya man na. Oregano. Oregano. Tapos kuan na siya. Kalabo.
Sige ra panguha.
Kalabo.
Okay.
Yung dinala ko, tinanim ko.
Sige ra siya panguha.
Variegated. Saka yan, balik variegated yan. Day, gibubuan nimo ni Day. Ah, sige mapuguan. Ilang dress shop sa una, oh. Dress shop nila noon. Hmm?
Buho ko ay duwindi ana gatago-tago.
<laughs> Wala man ron.
Nago na.
Wala man sila ron. Hadlok nila ito. Naulaw. Yan, gabon. Gabon. Oregano. Unsa na oras, Doy?
Uh, alam ko, alas singko na. Kaya nga, nag, ano ako dito, nag, nag-video-video. Kasi alam ko nang alas singko na. five o'clock na. What's up? Muna na. Silom.
Lagi po po bata ako.
Silom.
Ano kanina pa naging ikaw.
Hi, Silom. Hi, snake plant.
Ini bugwa gimana na kanito si Dino.
Ha?
Kani mga mag mag sibuyas ba?
Oh. Anam nagkakuan mo, wa gina.
Pang ano ay tangkandog man.
Mawa na kadugayan sige kada adlaw gi gunahan. Araw araw-araw maguna.
Ano mas madugay man.
Kana araw-araw maguna di makuha gina tanan. Ma kuan na kadugayan mapuo. Mapuo ra na kadugayan kay sige magguna kada adlaw. Napagani o magunahi o.
Oh, balik ko na ninyo karong Tuesday.
Mm. Welcome guys to my vlog. Ang linis-linis na mga guys. Yan ang minin, nag-maintain kami dito sa ano, sa mga insan ko. Yan. Yan. Oh. Malinis na guys. Nandito mga tanim kong kamatis. Ito, mga kamatis kong tanim. Yan. Tomato. Yan, malinis na dyan. Oh, tingnan nyo. Malinis na dyan. Saka dito, paataas. Dito si Undoy. Nag, ano, nagguna. Nagguna siya mga guys, si Undoy.
Kamuti.
Ali, oh, kana.
Kamuti.
Yan, tapos, oh, yan. Dito yan sa baba noon. Kunti lang yan, pero ngayon malak, malak, marami na. Kaya inano ko. Tinanim ko yung mga dalawang laman. Yan, tinanim ko. Saka ito, inayos ni Undoy ito. Inayos ni Undoy yung ano, yung banda. Yan. Mga banda. Kaya na ano na yun eh, na, nalapag na. Na ano na ba? <laughs> Na natumba. Natumba na ba sa Bisaya? Natumba sa Binisaya. Oh, natumba sa Binisaya na.
Ay.
Ha?
Ilay.
Ano? Oo, napilay. <laughs> Napilay. <laughs> Ang napilay kay nakuan man na doy, napiang.
Hindi, hindi lagi. Kahoy.
<laughs> Napiang mo nang napilay, iba yun. Natumba. Oh, yan na nadapa, nadapa na yun, yun.
Dapa.
Ito, nadapa na to. Pero inano ni Ondoy. Binangon ni Ondoy. Bumangon yun, oh, yan. Nadapa na yun ah.
Dapa, dapa.
Nilagyan ni Ondoy ng ano, ganyan.
Dapa Surigao.
Gina, nilagyan ni Ondoy ng mga bunot, mga niyog. Yan.
Dapa Surigao.
Mm, dapa Surigao. <laughs> Yan. Dumi, ah, ano na, malinis na. Tungo dito sa ano, taas tayo. Malinis na guys. Tingnan nyo guys, linis na oh. Malinis na dito guys. Pero yung ano, hindi ko pa nalinisan yung ano, yung swimming pool. Hindi ko pa nalinisan. Ito nalinis ko na, yan. Nalinis ko na yan. Dito dagat. May dagat doon oh. Ang ganda ng view dito mga guys. Dito sa bahay ng ano ko, mga insan. Hmm. Conjugal property nila. Yan. Yan ang bahay ng mga insan ko. Conjugal property nila yan. Yan mga guys. Pinaso family. Baba na naman tayo mga guys. Baba. Pababa, pababa, pababa. <laughs> Baba na naman tayo. Asan na? Day Anilo.
Ito ba?
Day.
Day. Ito ba?
Nag-ilis na ka, Day?
Yan ba?
Hmm. Yan ang may-ari dito. Apo ng may-ari. Pamangkin ng may-ari. Oh, may bago na siyang C P O. Ano, itel. Dito ka, Day. Dito ka, Day. Dito ka, dya. Dito ka, Day. Dito ka. Oh, diya.